Kung hindi ka nga satisfied sa pa-toothbrush-toothbrush lang nga ng iyong ngipin, ay idagdag mo na nga ito sa panlinis ng iyong ngipin. Gamit nga lang pala itong Oral Water Flosser Pressure Deep Cleaner. O diba, mababawasan na nga yung pagpunta-punta mo nga sa clinic para nga magpalinis ng iyong mga ngipin. Meron din nga pala itong power mode at meron nga pala siyang pagpipilian kung gusto mo nga ay soap, normal, or pulse. Meron na rin nga pala siyang kasamang apat na panglinis. O diba, talaga namang nandito na nga lahat, kompleto na. Hindi ka na talaga mahihirapan pang linisin yung ngipin mo. Bale, rechargeable din nga pala ito, kaya naman pag nalobat ay i-charge mo nga lang siya. O diba, napakadali. Hindi ka na rin mahihirapan pang assemble ito dahil napakadali lang naman at meron pa nga yung kasamang manual.
Hindi.
O diba, napakadali lang talaga niyang assemblein, kaya naman i-try natin yan. At ganyan naman nga ang itsura niya kapag nga siya ay nagcha-charge. At ayan, ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano ko nga siya ginagamit. O diba, napakalakas talaga ng kanyang water pressure. Kaya nga yung mga hindi talaga nalilinis ng toothbrush natin ay talaga naman panigurado dito ay dalang-dala nga silang lahat. At sunod ko naman nga itinry ito naman nga merong brush. O diba, para ka na rin nga talaga ditong merong toothbrush. At ayan, kung gusto nyo rin nga pala nito, ilalagay ko na nga lang yung link dyan sa aking yellow basket.